Pag-ibig ko'y sa'yo'y walang hanggan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Ang amin ngayon, ay! May bangka! Sino kaya mga tao dito pumapasok sa teritoryo ko? Pwes, hindi man lang nagpaalam. Sino kaya? Sino kaya? Kailangan talaga mahuli ko sila kung sino mga tao yan, pre! Saan kaya ang magsusuot ang mga taong yan? Pag mahuli ko talaga kayo, lintik lang ang walang kante! Pre! Aabangan ko sila dito. Aabangan ko talaga sila dito. Abangan ko talaga. Hindi ako alis pag hindi ko sila mahuli! Ha? Ano, uwi na tayo. Marami ka ng kuha. Ito. Ito rin sa atin. Ang dami na. Uwi na tayo nga. Ano na, pa-high tide na yung dagat. Hindi. Uy, sandali na. May tao. Nakahiga. Sino kaya yun? Si Maring Al pala. Uy, ikaw pala yan, Maringki. Huli ka! Ikaw palang pumapasok dito sa teritoryo ko. Wala ka talaga ang respeto, pre! Ay, hindi naman ako nag-angkin, Maringki. Nag-ano naman ako sa'yo, respeto naman. Ay, pati ba yung dagat na yan? Sa'yo pa rin? Grabe naman, nandyan lang kami sa tabi ng dagat, oh. Di ba? Nagkita na tayo sa barangay. Ang sabi ko, walang pakialaman sa mga lupain natin, ha? Sa'yo ang bukirin, sa akin ang dagat, Maring Al. Bakit dito ka? Ha? Ay, naku! Wala na akong anong pakialam dyan sa mga lupain na yan. Oo, yung mga lupa sa bukid, huwag na natin yung pag-usapan. At saka yung pati dito. Ang amin lang naman, nanguha lang kami dito ng, para malibre kami ng ulam. Grabe naman yung ugali mo. Ang sabihin mo talaga, talagang wala ka talagang respeto, Maring Al. Noon pa man, maliliit na tayo. Talagang ganyan ang ugali mo, pre. Ngayon, Maring Al, pinakialaman mo naman ang pananim ko. Ako, Maring Al, ha? Hindi na ako tumungtong sa bukirin mo. Kasi sinabi mo na sa'yo yon, ha? Walang pakialaman. Tapos ngayon, ang kapal ng mukha mo, Maring Al! Kapal ng mukha mo, pre! Kapal talaga kahit kailan. Inggitira ka! Inggitira ka! Lahat gusto mong angkinin, ha? Ay, ako, Maringki! Anong hindi? Pupunta ka ba dito? Kung hindi mo, talagang ininsulto mo ako! Ininsulto yung mukha ko talaga, Maring Al, ha? Lumayas ka dito! Umalis kayo! Umalis kayo! Umalis kayo! Nahayop na ko sa inyo! Bahala ka dyan! Uwi na kami! Sandali! Sandali!
Sabi? Bigyan mo ako! Hoy, hati tayo. Ako ang may-ari nito. Bayad mo! Sa kinukuha mo mga tanim ko dito. Tanim ko yan! Mga sea cucumber, mga shells, lahat akin yan. Akin yan, Maringal! Wala sa'yo, wala sa'yo! Kalit na lang tumpuhan namin. Grabe ka naman manlihi ka. Dalian mo nga. Maganda na yan kamagita ni Maring K. Parang nasampian yan katawan niya maligno. Babae niya, ang damot-damot para. Ito lang. Nagdadamot na agad. Ay, Maringal! Hindi mo lang talaga ako binigyan kahit kalahati na lang kaya. Akin ka, akin to. Naiyak na ako. Ay! Maringal, anong nangyari sa'yo? Wala na! Wala nang laman! Ang damot-damot ng babaeng to!